So yan idol, meron nga tayo ditong isang koleksyon. Isang ang buxus na materyales. Nagbabaka sakaling matipuhan mo lang. Na-train na nga idol ang kanyang mga primary branches. Ayan at karere-wire lang natin sa kanya. Pwede na ngang latagan ng pangalawang wiring. Ngayon susukatin naman natin ang haba ng kanyang paso. At nasa 1 feet nga ang haba nito. Next naman na susukatin natin ang lapad ng paso. Ang sukat nga ng kanyang lapad ay nasa 9 inches. At syempre ang taas ng paso na nasa 4 inches. At ang huli idol, ang taas ng ating puno magmula sa kanyang root base. Yun at may sukat nga itong 1 feet. Yan nga idol, sa details naman tayo ng kanyang nebari at syempre ng kanyang trunk. At ganito nga ang itsura ng ating puno. Ayan, tignan naman natin sa kanyang bandang likuran. Guys, ganito rin ang itsura ng kanyang back view. Yan nga ang details idol. Ngayon, dako naman tayo sa details ng kanyang mga dahon. All goods naman ang kanyang mga dahon, napaka-lush at napaka-berde. Natanggal nga idol ang mga first wiring nito at pwedeng pwede na itong latagan ng kanyang pangalawang wiring. Ayan idol, ang materyales nga na ito ay galing sa cuttings at may 6 na taon na nga ito mula sa pagkakatanim ng kanyang cuttings. Ayan idol, konting selection lang to. At syempre ma-wire ang kanyang mga secondary branches. All goods na naman to. Yun, so salamat sa suporta. Baka magustuhan mo, mensahe lang sa atin.